Magandang umaga sa ating lahat mga kabiyahero. Sa lahat po ng pumipila ng Buendia, van po ang nasakyan ni ate. Ayan po, nawalan po siya ng wallet. May laman daw pong pera mga kabiyahero. So sa mga U V Express dyan na van na pumipila ng Buendia, alauna trenta y singko to alauna kwarenta y singko si ate sumakay. Galing pa po siya ng Cavite dahil nag-host po si ate sa wedding. Ngayon, ang sinakyan niyang van, binayaran niya yung dalawa sa harap. So, solo lang si ate na nakasakay sa harap mga kabiyahero. Doon po nalaglag daw ang kanyang wallet, may lamang pera. So, single parent po si ate. Alam po natin kung gaano kahirap kinita yung pera ni ate mga kabiyahero, no? Sana masauli yung kanyang wallet na naglalaman ng pera. So sa driver na nakapulot nun, na biyaheng panggabi yan, biyaheng panggabi. Kasi alauna ng madaling araw eh si ate sumakay. So sana maibalik, sana makita tong video na to nung driver na nakapulot. Sana yung driver, kung sana kung yung driver talaga yung nakapulot ng wallet. So kung yung driver man ang nakapulot ng wallet mga kabiyahero, mag-comment lang kayo dito sa comment section. At nandyan din naman yung number ni ate, pwede nyo rin siyang tawagan. Ito po yung number ni ate, yan. Yun, maawa na po kayo kay ate dahil ah, nagsisikap siya para sa kanyang mga anak. Dahil single mom po siya. Galing pa po siya ng ah, ano ng Cavite. Doon po siya nag-host ng wedding. Pero si ate ay taga Bulacan. Pauwi po siya kagabi nung malaglag yung kanyang wallet sa pagsakay niya ng U V. So, yun nga mga kabiyahero, sa driver, kung driver man yung nakapulot, sana makita tong video na to. So yun ate, mag-comment ka dito ate sa video na to. Sana mapansin ng mga kapwa ko, mga driver, mga pasahero, ma-share tong video na to para maisauli yung pera ni ate.
So mamaya ate, ah, mga alas diyes ng gabi or ah, alas onse, pupuntahan ko doon sa Buendia, yung mga pinipilahan dong mga U B. Ipagtatanong-tanong ko doon kung sino yung nakapila ng ganong oras, mga one thirty-five to one forty-five. Para kung sakali man na ah, alam ng caller doon kung sino yung nakapila, eh maituturo niya. Yun ate, kung ang driver ang nakapulot ate ha, baka mamaya po pasahero, tapos napag-interesan yung ano, yung inyong wallet, eh di natin alam ate kung maibabalik pa. Pero kung sakali man yung driver ng U B, at mamaya malalaman natin ate, at pupuntahan ko do, pupuntahan ko po doon mamaya sa ano, sa pilahan ng mga U B doon sa may Buendia. So yun ate, sana maibalik yung inyong uh, wallet.